Gagawa ulit tayo ng mano-mano pandesal. Dahil nailagay na natin ng ibang ingredients, lalagyan natin ng egg. Meron ng sugar yan, cooking oil, konting salt at gatas. Lalagyan din natin ng giniling na kalabasa. Ay, mali. Bakit ba nasikit dito itong video na to?
Wow.
At cheese po ang ating papalaman dito. Wow. Ilalagay na natin ang yeast, pampaalsa.
Wow. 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 Wow.
Ito naman ang plain pandesal. Ayan. Isinalang na natin yung pandesal. 350 ang init. Itatimer natin ng 15 minutes.
Meanwhile.
Luto na ang ating pandesal. Ito ang cheese pandesal. Ito naman ang plain pandesal. Wala yung pandesal na may kalabasa. Nasingit lang yung video. Ito na ang bagong luto nating plain pandesal at cheese pandesal.
No, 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 no.